Ayan, ito na pala ang ipamimigay na auto ni Kuya James Ya. Ano pa yun natin? <laughs> Ba't nagtatago ka na, nag-yosi ka? Edit ko to. <laughs>
Huwag mo nang i-vlog, pangit yun.
Ah?
Huwag mo na.
Bakit? Eh, himasin niya eh.
Saka na pag ano.
Pag okay na.
Oh.
Eh, paano nila makikita yung progress?
Ito din, order mo ng bago.
O, lahat-lahat na yan. Magagandahin na yan.
Sa Pasko, mura lang yan. Ano lang yan eh, three hundred.
Hmm.
Ano.
Naka-white plate na rin yan niya. Tapos paparehistro na rin.
Tang
Ito yung pamimigay natin mga bossing ah.
yan. Tanggal tint, tanggal cover.
Uh, tanggal tint, tanggal cover, tapos bubugahan. So, eto. Ito yung pamimigay natin kotse mga boss ah. Ano masasabi mo sa mananalo ya? Kung sakali.
Wala akong masabi.
Ah. Hindi, para sa'yo lang.
Ha?
Yung unit na to kakalabasan.
Yeah, solid naman itong ilalabas.
Nakamags na rin na ya. Tapos paparehistro na rin namin mga boss ah.
Ano maganda?
Free lang to. Keep like and share lang. Tapos comment na sa mga vlogs. Yan, eh, important pa ng ating team yan ah. Kuya Germs ang nakilos dyan. Ah, balik namin sa inyo, no, yan, oh. Sa mga solid supporters na yan, oh. Ano, ano, ad, ad, advance na ano mo, message mo sa mananalo. Advance message. Yung sa loobin mo lang.
Eh, siyempre, alagaan nila ito ng maayos.
Maganda kakalabasan nito. Sabihin mo na sa kanila maganda kakalabasan.
Siyempre, solid to. Hindi naman natin ibita.
Ah, <laughs> siyempre, himas by Kuya Germs yan, ha. Abangan yan mga bossing ko. Baka mga first week ng December tayo or second week. Basta, bago magpasko, uh, ibibigay natin yan. At Kuya Jambi. Kuya Jambi, shout out.
Shout out sa Wish one oh seven.
Saan? Ayun. Wish one oh seven point five, ha?
Alright.
<laughs> So yun mga bossing ko, bali sumama na itong Ford Fiesta na twenty eleven model registered. Ayan, automatic transmission mga boss ha. Sama natin si Jambi. Siyempre, ang nagda-drive niyan, walang iba kundi si Kuya Jambi. Personal car yarn.
Yes po.
So ayun mga bossing ko, bali uh, babiyahin na kami ha. Fresh as fuck pala ito.
Umi fresh as fuck. Pa nga.
Ayan o. twenty eleven mga bossing ko ha, automatic transmission. Ayan, ilan ang odo? ninety-six K odo lang ha. Okay.
Tingnan natin.
So, uwian na po mga bossing ko. So, yun mga bossing, five hundred. Sumama na itong Ford Fiesta na twenty eleven model mga bossing, automatic transmission, registered, nakamags ha. Presentable paint mga boss. So, uwian na po. Ayan na, S yan ha.
S. Yan na. Sariwan sariwa. Paunahan na lang po mga boss. Good morning, good morning, good morning mga kamangyan. <laughs> Good morning, good morning mga kamangyan. Eto nga pala si Kamangyon.
Gulat ka kamangyan, no? Gulat ka, no?
<laughs> So yung mga bossing ko, bali paalala ko lang po sa inyo about pa free raffle natin ay pamimigay ng sasakyan. Kasama natin, walang iba kundi si Kuya Jambi as always, ha?
Yes, yes, yes.
Ha?
Yes.
Ha?
Ito muna tayo, mag-ano muna tayo.
So yan mga bossing ko, paalala ko lang po sa inyo about pa free raffle natin na pamimigay na sasakyan. Keep like and share and follow sa lahat ng mga vlogs natin na i-upload. Shoutout nga pala sa mga naninira sa akin dyan. <laughs> Aray!